I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sold out na talaga ang bawat tickets para nga sa mall show ng ating Donny at Belle sa Can't Buy Me Love, na kung saan ay talagang dinumog na nga rin ang ating couple sa South Cotabato. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang post nga ng ating Donny Pangilinan sa kanyang social media account.
Donny! Belle!
Makikita nga guys sa post ng isang Bablis na ito nga ang ating Belle Mariano ang kumukuha nga ng video. At talaga namang ito ang ating Donny naman ang nagpost nito sa kanya social media account na ayon nga dito General Santos City. Marami nga talaga ang nagulat sa post na ito ng ating Donny Pangilinan dahil talaga namang ito ang ating Belle Mariano ang kumuha nga nito. At ayon nga guys dito, syempre ito na naman sila, si Belle nag-video tapos si Donny nag-post. Pete with their Samsung PH. Cute cute, see you later, hashtag DonBelle. Kaya naman talagang excited na excited na nga ang maraming bablis na makita nga ito ang ating Donny at Belle sa KCC Mall. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.